Magandang gabi mga kawok, magandang umaga sa mga nasa Amerika, Canada, Australia, UK, Germany, Japan, Hong Kong, UAE, Italy, at syempre sa mga kababayan natin dito sa Pilipinas na nagtatrabaho hanggang madaling araw para lang makaraos. Saludo ako sa inyo. Ako nga pala si Lan ha, ng #WokwithLan, ang inyong walk. At ngayon, grabe, parang pelikula na ng ABS-CBN ang nangyayari sa bansa natin. May kidnap plot daw ha, laban kay Senador Ronald Bato Dela Rosa at ang sinasabi ng ilang kampo, hawak daw ni Malacañang ang script mga kaibigan. Pero bago tayo magpanik at mag-viral, mag-usap tayo ng matino. May resibo, may katotohanan. Dahil dito sa #WokwithLan, hindi tayo nagbebenta ng chismis, nagbebenta tayo ng katotohanan na may konting asin at suka. Kung bago ka pa lang dito, ay hit muna yung subscribe button at ang notification bell para sama-sama tayong magising at sa mga solid OFW natin abroad, salamat sa inyong suporta. Kayo ang dugo ng bayan, kayo ang tunay na bayani. Okay, ano ba talaga ang nangyari? Bakit biglang may kidnap plot laban kay Bato? Simple lang ang kwento sa labas. May naglabas ng affidavit ha, si retired police Colonel Eduardo Acierto, dating matataas na opisyal ng PNP na nagsasabing may plano raw kidnapin si Bato, dalhin sa Bataan, at well, ang ending ay parang extra ha, sa action movie ni FPJ. Pero teka, ha, bakit si Bato pa? Kasi ba nagsalita siya laban sa confidential funds? Kasi ba nagsabi siyang hindi ako tuta? O kasi ba alam niya ang mga sikreto ng nakaraang administrasyon na ayaw marinig ng kasalukuyang administrasyon? At ito pa ang nakakatawa ha, may red notice daw na raw sa kanya from Interpol. Pero nakita niyo ba si Bato na nakaposa sa ibang bansa? Wala. <clears throat> Nakapag-road trip pa nga siya sa Europe. Ano ito? Red notice na may butas o red notice na selective lang ang bisa kapag kaaway ka ni nagpaparinig, you know who. Ngayon, pag-usapan natin ang red notice para sa mga kabataan at OFW nating hindi pa nakakaalam, ang red notice ay hindi arrest warrant. Parang wanted poster lang yan ha, sa buong mundo. Pwede ka rin <coughs> Pwede ka pa rin makapasok sa ibang bansa basta may passport at visa ka, lalo na kung kailangan mo ng gobyerno, ng bansang pupuntahan mo. Kaya nga nakakatawa mga kaibigan, mga kababayan, may red notice daw si Bato Dela Rosa, Senador Bato Dela Rosa, pero nakakapaggala pa rin. Samantalang si Apollo Quiboloy, may red notice din pero nasa kulungan. Ano ito? Double standard na may VIP lane? At sinong nagsampa ng kaso na naging basihan ng red notice? Si dating PDEA agent Jonathan Morales na mismong inakusahan ni Bato na nagsisinungaling at gumagawa ng peking ebidensya. Pero away ng mga ex ato na parehong may screenshot pero edited. Ngayon, ang tanong ng bayan, may plano nga bang kidnapin si Bato? Kung totoo man ito, grabe ang level ng desperasyon, ha? Parang mga tauhan sa teleserye na kapag natatakot na, kidnap na lang ang solusyon. Pero kung gawa-gawa lang ito ni Bato para maging biktima at makapagsimpatya sa taong bayan, aba, politiko na nga naman, maraming acting workshop, no? Pero teka, bakit parang pamilyar ang pattern, ha? Si Congressman Leila de Lima, ang dating senador at ngayon ay ML, ha? Party list representative. Inimbento raw ang ebidensya na kulong ng 6 na taon. Okay, si dating Senator Trillanes, ha? Nag-amnesty, revoke bigla. Okay, ngayon si Bato, ha? Senador Bato Dela Rosa, biglang may kidnap plot at red notice, mga kaibigan, <clears throat> mga kababayan. Parang may template na ang palasyo. Kapag kaaway ka, ikaw ay dun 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 dun. Okay, target ng gawa-gawang kaso, mga kaibigan, mga kababayan. Mga kawok, ito ang punto ko. Sa gitna ng lahat ng ingay na ito, sino talaga ang natatakot? Ako? Kayo? Sila? Si Senador Bato Dela Rosa? Congressman Leila de Lima? Sino nga po ba? Si Bato ba na nagsasalita ng matapang? Oo, ang mga nasa poder na feeling nila kapag nagsalita si Bato ng totoong tungkol sa nakaraan, matutumba ang kanilang kastilyo ng kasinungalingan. Kaya mga kababayan, <clears throat> kaya nga saludo ako kay Senador Ronald Bato Dela Rosa. Okay? Kahit papano, may isang politiko na hindi natatakot magsalita. Kahit may red notice siya, mas malakas pa rin ang loob niya kaysa sa iba na nasa Senate na puro present lang ang alam sabihin.
Okay, mga kawok ha, sa huli, ito lang ang mensahe ko mga kababayan. Suportahan niyo po ang affiliate marketing natin. Mag-shopping po kayo habang nanonood kayo. Pero kung wala naman po doon sa mga tinag kong mga products, no, dito sa video na ito, magsabi po kayo sa comment section para sa mga susunod na video, maitag po natin. Huwag tayong maniwala agad sa mga balita. Okay? Kasi po, maraming naninira kay Senator Bato Dela Rosa ng Davao. Magtanong po kayo, ha? Dito po sa channel natin, mag-comment po kayo, magtanong po kayo, ha? Mag-analyze po kayo, magbasa po kayo kung ito ay lahat ay may pawang katotohanan. Mag-research din po kayo. Mga previous news, mga previous videos po natin dito sa #WokwithLan. Dahil ang katotohanan, mga kaibigan, mga kababayan, minsan, mas nakakatakot kaysa sa kasinungalingan. Okay? Pero kailangan nating harapin lahat ito, no? Tayong lahat ay sama-sama, magsasama-sama po tayo para sa katotohanan at hindi sa kasinungalingan. Bakit po natin kailangang ilaban ito? Dahil po sa ating mga kabataan at mga OFW na nagpapakahirap sa ibang bansa. Pero nandito pa rin sila, nagtatrabaho pa rin sila para sa kanilang mga pamilya. Pero pagdating nila dito, ay nako, walang oportunidad at panay baha po. O, kaya kailangan natin ano, no? Sa ating mga overseas Filipino workers natin sa buong mundo, sa bawat sulok ng mundo, lalong-lalo na sa mga bansa at syudad na nabanggit ko dito sa video na ito at in the past. Salamat ng salamat ng salamat. Maraming salamat sa inyong mga suporta. Okay? Mag-ano rin po kayo, super thanks. Okay? Magkomento po kayo, mag-shopping po kayo para sa suporta sa 6 na taon nating paglilingkod sa bayan. Kayo ang nagpapatakbo ng channel na ito. Kung gusto nyong mas malapit tayo, sumali na sa YouTube membership. Sama-sama tayong maging boses ng katotohanan. Mag-comment kayo sa baba. Naniniwala ba kayo sa kidnap plot na ito? O parang pelikula lang na script ni Malacañang? I-like, i-share, at mag-subscribe na. Kita-kits ulit next episode. Ito si Lan ng inyong ng #WokwithLan, ang inyong walk laban para sa katotohanan. Mabuhay ang Pilipinas.